Kuya, kompleto na yung ano, notebook mo, kuya.
Mami, akong kalo!
Nandyan sa bag. Nasa bag. Punta na sila sa school. School time.
At kaya akong bag.
School days.
Mami, bugat kay kong bag.
Sabi ko sa'yo, dalhin mo yung nilagyan ng libro eh. Ayaw mo naman dalhin.
Na, duwa na nun kabugat.
Asus, naku kuya.
Apa, oras
Mas mabigat nga yan kumpara dun sa dadalhin mong isang bag na dun ilagay yung libro.
dili man ibugat.
Ah, sabi ko, huwag kang magsombrero. <clears throat> Wala namang init eh.
Nahihiya ako. Hiya ako eh.
Walang init, kuya. No need magsombrero, wala namang init.
Sobrang bigat. Parang lima na bata aking dinala.
Ay, naku, kuya. Pasok na sila sa school. Ayan na.
Para!
Kuya, dito sa tabi, huwag dyan. Hmm.
Mamaya na.
Ayan. <laughs> Mubi, mubi. Kiss na si mami. Hmm.
Di ko kiss, mami.
Kiss na. Ano ba yan? Itsura ko.
Patay! Oh!
Kuya, ala. Ay, nako. Kuya naman, ang likot mo naman nasa highway. Huwag ganun. Dito na sa tabi. Ayan na, Rila.
Huwag na ako.
Oh. Ah, Rila ba yan? Ah, dulog.
Dili.
Dulog pala yan.
Mami, huwag na ako idalabag nga bugat. Mahinay kay kumaon pa.
Kuya, huwag ka tanggalin mo yung sombrero mo.
Di ako tatanggal na sombrero. Mami, di ba pwede
May flag ceremony kayo ngayon, kuya.
Mami.
Kasi Monday.
Abe suwame. Abe suwame.
Ina ha? Cedric! Cedric! Hello guys.
Hello guys.
<laughs> Mag-share lugar din da yun, ha? Hmm.
Ha?
Hmm.
Hello, Madi Pata. <laughs>